Ayan na, ganito. Ay, tubig.
Yan. Hindi, yan. Pwedeng kamayin mo yan. Ganyan. Yun! Hmm, asim na.
Okay na yun.
Hmm, parang kilikili mo.
Okay na siya.
<laughs> So, dito lang tayo sa ating sinigang. Ayun, panalo. Tapos, ang daming gulay. San ka pa?
Ah. Uy. Chicken.
Ha?
What's that?
Chicken. Magluluto ko ng chicken. Mag-adobo chicken tayo.
Eh, lagi na lang adobo yung luto niyo sa chicken.
Uy, fried chicken.
Eh, lagi na lang. Gusto ko ano?
Ayaw mo fried chicken?
Gusto ko yung maasim-asim. Kasi malamig eh.
Maasim. Ah, gusto mo maasim?
Mas, mas maasim tas masabaw.
O di sinigang.
Eh di yun, please.
Sinigang na lang natin.
Yes, please.
O sige, sisigang ko na lang. Ay, hindi! Gusto mo ba masarap na sinigang?
Oo naman, syempre. Bakit ako hindi aayaw sa ano?
<laughs> Sa masarap na sinigang?
Oo.
O ang gagawin natin, ikaw magluluto. <laughs> Turuan kita.
Okay.
Turuan kita, ha?
Sige.
O sige, turuan kita magluto ng sinigang na chicken.
Chicken. Alright.
Pe-prepare ko lang to, tapos ikaw na mag, ano, magluluto, okay?
Okay.
O sige, sige.
Sige, see you later.
Okay.
Okay.
Hello!
Natawag na ako ni Papa.
Halika na rito. Magluluto na tayo, anak.
Wow! All prepared!
So, ang gusto niya is sinigang. So, meron ako ditong kamatis, luya, saka sibuyas. Tapos, meron tayong mga pang sinigang dito. Gagamitin natin yan sa sinigang mamaya. Pero unahin natin na lutuin muna yung chicken.
Chicken muna.
Okay?
Sige, paano luto ito?
So, lagyan mo na kaagad siya, anak, ng oil. Kasi umuusok na siya.
Uy.
Yun. Lagyan natin ng oil. Tapos, lagyan mo na kaagad yung sibuyas.
Sibuyas.
Dahan-dahan ha, baka tumalsik.
Di ba tatalsik talaga sa akin?
Mm-hmm. Tapos gamitan mo nito, sandok.
Tatalsik nga.
Mm.
Kapang shield yan. Ano shield? Okay.
<laughs> Pwede, pwede. <laughs> Ayan. Tapos lagyan mo na yung luya. Yung iba, ayaw nilang lagyan ng luya, pero sa atin lagyan natin ng luya.
Buo to?
Oo, buo yan. Yan. Yan mo lang dyan. Tapos lagyan na natin yung kamatis.
Hindi ba masusunog to?
Hindi yan. Sige, tuloy, dire-diretso mo. Kailangan pag hinalo mo, buong ano, lahat ng sangkap. Oh, di ba? Ganyan. Tapos, nahugasan na natin tong chicken. Yung chicken, ilagay mo na rin dyan. Oh. Isalin mo na yung chicken dyan.
Lahat na to.
Oo.
Hmm, wait.
Tapos, gamitan mo ng dalawang sandok para balance pag hinalo mo. Yan.
Hmm.
Wow.
Hmm. Sige, anuin natin yan. Susunugin natin, i- i-blanch natin yung labas ng chicken. Pwede mong takpan muna para maluto yung chicken. Ayos. Yan, very good. Takpan lang muna natin saglit. Saglit lang yan. Kasi yung balat lang yung lulutuin natin para maalis lang ng konting lansa yung chicken.
Ah.
Yun. Kasi pagka hindi mo inano, sinangkot siya or binlanch yung chicken, malansa. Pero may luya na siya. Yung ibang sinigang, hindi nilalagyan ng luya, pero nilagyan natin ng luya ngayon para makatulong na maalis yung lansa ng chicken.
Ah, pampatanggal ng lansa yung luya.
Mm, luya o tanglad. Kaya nga pagka nagtinola ka, may luya na, may tanglad pa. Di ba?
Hmm. Oo, naalala ko yung luto ni Mama Mila, may tanglad.
Mm, may tanglad. Kasi pampalis ng lansa yon. Tapos anak, kuha ka ng tong, ibabaligtad mo siya isa-isa. O kaya kung dito, kung kaya mo naman dito, ibaligtad, pwede rin dito.
Hindi ko kaya. Okay. Bango.
Bango na ba, chef?
Bango. Mabango, bango.
Mabango, mabango. Hmm, kita mo, di ba? So, yung ating chef nagluluto, mga kaberks. Chef Angelo. Ang pogi ng chef ko ngayon. Di ba? Uh, young version ni Chris Kusinero. Tama ba na?
Nakikita niyo ba yung past self niyo? <laughs>
<laughs> Ako daw yung future mo, so alam mo na kung ano itsura mo pagdating sa future.
Naku po.
Nabaligtad mo na yan?
Mm.
Yung sa ilalim, yung mga sa ilalim. Dob, iyan mo muna manak, yung yun muna ang dalawang sandok para mag-balance siya. Sige, haluin mo siyang ganun. Baka masunog yung sa ilalim eh. Hmm, baligtad to.
Mm.
Yan. Hmm, di ba? Panalo ka, Berks. Di ba? Meron akong cook. Ang galing nung cook ko ah. Ayos. Takpan mo ulit. Ah, di ba? Tahimik pagka nakatakip yung ano, niluluto natin.
Peaceful.
Hmm. Ano yung mga pagkain na naalala mo na niluluto ni mama mo sa Pilipinas na chicken?
Sa akin lahat, puro manok.
Ano nga?
Meron, meron chicken afritada, fried chicken, chicken adobo, chicken tinola, chicken sa tanglad, lahat chicken, <laughs> di ba?
Right. Tinola. Lahat, lahat. Paborito niya kasi ang chicken.
Hanggang, hanggang dito.
Tingnan ko nga kung meron kang pakpak.
Wala pa naman.
Ah, wala pa, wala pa, wala pang pakpak.
<laughs>
<laughs> Ayos.
So, mahilig sa chicken talaga si Angelo. So, anong luto sa chicken na hindi mo makakalimutan?
Afritada ni Mama Mila.
Apritada daw ni Mama Mila. So, nanonood si Mama Mila ngayon. Mama Mila, ano daw sikreto ng iyong apritada? Baka gusto mo i-share para mailuto namin dito sa Canada ni Angelo.
Sa dami-daming version ng afritada na nakain ko dito at sa mga luto ni Papa na iniiba-iba niya yung sangkap, hindi pa rin mapapantayan ni Mama Mila yung luto na afritada ni Mama Mila.
Mm-mm. Mm-mm. Ni Mama Mila. Mm-mm. Ako kasi kung anong available, yun lang yung <laughs> gagamitin ko. Lagi kung anong available, kaya every time na magluluto kami ni Angelo ng apritada, laging iba.
Mm.
Minsan walang bell pepper, minsan walang carrots, walang patatas, walang... Kung ano yung wala, wala talaga. Di ba?
Pero yung mga luto ng grandparents talaga natin, one of a kind.
Hmm. One of a kind, talagang masarap, no? Hmm. Tulad niya, nasunog na. Pag gantong nasunog na, parang maluluto na siya, pwede natin ilagay yung tubig, anak. Lagay mo na yung tubig.
Bigyan natin tubig.
Sige, lagyan mo tubig yan, huwag ka mahiya. Ayos.
Tahimik na.
Hmm, tahimik na siya, pang sinigang, di ba? Gusto mo ba maraming sabaw o konti lang sabaw?
Maraming sabaw tayo.
O gusto mo pang lagyan isang baso pa? Lagyan pa natin ng konting sabaw. Kasi pag kumulo na to, matutuyo pa to eh. So yan, nasunog na yung chicken natin, no? Tama-tama yan. Ayos.
Alright.
Mm. Pakukuluan lang natin yan. Ipe-prepare na natin yung mga gulay. So meron akong talong, labanos, at pechay. Yun ang ipe-prepare ko muna. So babalikan namin kayo pag kumukulo na yung chicken.
Wow!
So sabi mo, oh, so ayun na, kumukulo na mga kaberks.
Uy, kumukulo na mga kaberks. Uy.
<laughs>
Ganda ng tunog na yun ah.
Ang ganda ng kulo niya, no? Ang lakas. So, sige, alisin mo na yung ano.
Mm.
Tapos haluin mo na yung chicken mo. Baka dumikit yung mga nasa ilalim. Dahan-dahan ha, baka tumalsik yung sabaw. Wala nang sign ng dugo, no?
Wala na, wala na.
Wala na. So, mga ilang minutong kulo pa yan. Lagay mo na tong gulay mo muna. Lagay mo na yung gulay.
Gulay.
Ayan.
Oh. This one?
Lagay mo na, oo. Pag naglagay ka ng gulay, next time, nakaganon para nakaharap sa kanila.
Ah.
Kasi para hindi nakikita yung puwet ng ating ano. <laughs> Siyempre, hindi pa sanay si Angelo mag-vlog. Kaya tinuturuan ko siya on the spot. <laughs> Nakaharap kayong lahat. <laughs> Tapos lagyan mo ng chicken powder na para mas malasa yung chicken.
Gano'ng karami?
Yan. Sige, lagyan mo, tuturuan kita. Sige pa. Okay na yan. Basta meron lang panlasa mamaya para mas malasa yung chicken mo. Tapos, ano pa ba ilalagay natin? Pechay, mamaya na yung pechay. Ito, itong sili, lagay mo na rin. Para umanghang yung ating sinigang.
Hindi natin hiwain to.
Hindi yan, buo yan eh. Sige, okay lang yan. Oo.
Yan. Sprinkle, sprinkle natin.
Ayos. Mm-hmm.
Kita nyo mga kaberks, yung aming sinigang, simpleng-simple lang. Pakuluan ulit natin yan para lumambot naman yung mga talong saka yung sitaw. Walang okra sa bahay, walang ibang vegetable, yan lang available namin. Tapos pagkakulo niya, malambot na yung gulay, lagyan naman natin tong sinigang mix.
Mm.
Okay, tapos yung pechay, luto na. Ganun lang kasimple, lagyan natin ng patis.
Ganun lang?
Oo, patis lang lalagay natin. O kung gusto mo, asin, pero mas maganda kung patis. Yan. So mga ilang minuto lang to. Kaberks, luto na rin kaagad yan.
Okay. Uy, yan na.
Ayos na yan ah. Mainit, be careful. Lagyan mo ngayon ng sinigang mix. Anong gusto mong uh, pagkakaluto na? Maasim, konting asim lang.
Slight lang.
Slight. O, ikaw maglagay ng sinigang, kalahati.
Kalahati lang.
Kalahati lang muna. Yung kalahati, tansyahin mo.
Yan, kalahati na yan.
Kalahati. O tapos haluin mo siya. Tapos lagyan natin ng patis. Lagyan natin ng konting patis mga kaberks.
Akala ko pang sawsaw yung patis.
Hindi, pang palasa din dito sa sinigang.
Mm.
Ano, ano, kare-kare, walang pampaalat. Kailangan may pampaalat yan. O, tapos, tikman mo nga na kung ano na, kung okay na yung sabaw niya, kung hindi ba siya maalat, di siya matabang, or di ba maasim. Kung gusto mong maasim, dagdagan natin ng sampalok.
Kulang.
Oo, kulang nga.
Kulang, kulang.
<laughs> O, lagyan mo pa ng pampaasim. Kaya hugasan ko ulit yan. Kaya tikman ulit natin. Lagyan mo pa ulit ng pampaasim. Kung gusto mo, lagyan mo na lahat kaya. Kasi ano eh, ang daing nilagay na sabaw eh.
Marami. Maraming tubig.
Mm. Pero yung alat, okay na.
Okay na.
Okay na, no?
Asim na lang talaga.
Maasim na. Ayos. Ayun pa yung pampaasim mo. Lagay mo, halo mo sa ilalim. Ito pa. Yun. Panalo na, kaberks. Pwede mo muna ilagay ngayon tong pechay natin, anak. Kasi luto na rin lahat yan. Luto na yung chicken.
Ayan na, ganito. Ay, tubig.
Yan. Hindi, yan. Pwedeng kamayin mo yan. Ganyan. Yun! Natuto na siya. Nakaharap sa camera. O, di ba? Kanina yung puwet nung ano eh. Planggana yung nakita nyo eh. <laughs> Mm, ayos! Kita nyo naman yung sinigang ng anak ko. Ang galing naman ng aking chef for today ah. Ayos! Panalo! Kita nyo naman mga kaberks. First time mo ba magluto ng sinigang?
First time ko magluto.
First time niya magluto ng sinigang. <laughs> Maski sa Pilipinas, di ka nagluluto, no? Di siya nagluluto doon. Hmm, asim na.
Okay na yun.
Hmm, parang kilikili mo.
<laughs> Ito.
Ayos. Ayos. Maasim na maasim. Maya-maya kakain na tayo. Anong oras na kasi? Gabi na kami.
Pwede na, pwede na.
Palalambutin lang natin ng konti pa yung ating mga gulay. Tapos luto na yan. Ayan na yun. So kakain na tayo. Magpe-prepare na tayo kung para sa aming dinner. Ito na ang ating sinigang.
Wow.
Luto na, anak. Hindi ba tayo magkakanin ngayon?
Ako, di ako magkakanin.
Hindi kami magkakanin? Oo, sige na nga. Wala munang kanin-kanin ngayong araw.
Nagkain-kain.
O, sige, kain na tayo. So tara, kain na tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa masarap na dinner namin for tonight. At maging kalakasan sana namin to sa buong magdamag. At kayo na rin ang bahala sa aming pamilya at mga kaberks. Alagaan nyo sila at patnubayan nyo sila sa araw-araw. Jesus Christ our Lord. Amen. Yun, kaberks, kain na tayo. Yung niluto ni Angelo na sinigang na manok.
Yes, chef.
<laughs> Ikaw muna na.
Ikaw muna, chef.
Sige na, mauna ka na.
Okay.
Sanay ako na nauuna yung mga ano eh, yung mga nagluluto. <laughs>
Ah, ganun ba yun?
Hindi, sige, tikman mo nga anak kung masarap na nga yung iyong sinigang. Wow, mukhang masarap tong sinigang ni Angelo. Oh.
First, kung luto ba yung gulay.
<laughs> Tikman mo nga anak kung masarap.
Natin.
Baka mainit ha, mapaso ang nguso. Mm.
Pwede.
Panalo?
Maasim.
Panalo?
Mm. Ang ating meats.
Yung, yung chicken, yung kanyang chicken mismo.
Ito na, luto yan.
Ito yan hanggang loob.
Unlike sa ibang five-star restaurant na umiikot.
<laughs>
Hindi ko masasabi, ha? <laughs>
Hindi mo naman sasabihin sa Calgary Tower yon yung kinainan natin na hilaw yung chicken.
Hindi, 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 hindi. No, no, no. Malambot.
Malambot, masarap, panalo. Panalo yung kanyang chicken, kaberks. Gusto niya. So kakain na kami, mga kaberks. At uh, wala kaming rice ngayon, ngayong araw. Wala kaming natirang rice maski konti dito sa ref. So ito lang kakainin namin talaga, nanak.
Mm-hmm.
So dito lang tayo sa ating sinigang. Ayun, panalo. Tapos ang daming gulay. San ka pa? Kaberks, oh. Diba? Panalo. Yun, tapos lagyan natin ng maraming sabaw. Inom ka ng maraming sabaw, anak, kasi nag-request ka ng gusto mo, maraming sabaw eh.
Kahit dinamihan ko nga.
Hmm, kaya dinamihan niya, gusto niya ng maraming sabaw.
Yun. So paano mga kaberks? Hanggang dito na lang, kakain na kami. Chris Kusinero, ang inyong
At Angelo, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
at kaberks. Hanggang sa ulitin po. Bye-bye!
Thank you sa pagturo sa akin.
Yun, meron na siyang alam na lulutuin, sinigang. <laughs> Panalo. Kain na kami.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita.